Shoot ang ina nila talaga, charot. Ay.
Ang gaganda ng buhay, pino-flaunt pa.
True. Super flex pa, di ba?
Di ba? Actually, dyan nagsimula, di ba? Di ba? Kung di mo naman mga syunga. Pero hindi sa akin, managot, adak, kailangan may managot, may makulong, may ibalik, please. Tapos nakikiusap ako, i, nag, ah, yung tax, ano, tax uh, cut, yung muna, pahinga muna tayo. Parang dapat lang tama, ano?
Labo yan, pero
Gusto ko muna, parang tama na muna kakabayad. Kung pwede lang naman, kung pwede lang naman.
Eh, kaya lang ano eh, ano masasabi mo na mukhang oo nga nilabas yung mga pangalan ng contractor, pero sinasabi naman na parang small amount pa rin 'yan.
Hindi pa tapos, di ba? Hindi pa tapos.
Small amount pa rin yun sa contractor kasi may mga alam may mga talagang, ah, on top of them, oh.
Yes, yes. Na, hindi man na kailangan ipagkailangan yun, lumalabas. Ang hearing ng tayo tatanga-tanga nasa online naman.
Ah, oo. So, anong feeling mo dun na lumalabas ultimo yu yung mga nasa posisyon, yung mga leader, yun pala, paano yun?
Marami pa yan, te. Hindi pa tapos.
So, anong take mo dun?
Ang ulitin ko, wala akong pakialam kung ah, ah, lady guard ka lang hanggang sa pinakatuktok. Sana may managot. Kasi madali tayo makalimot.
Correct.
Hindi pa to tapos. Nagsisimula pa lang, naglalaglagan na and everything. Pero of course, syempre, alleged pa rin to. Hindi tayo wala, wala tayong magagawa dito. Pero pag naglatagan ng resibo, demanda, ikulong, ibalik. Diba? May mga isa, ba't nga ma... Nagloko ko may iba pang nakakapag-travel?
'Di ba?
Yun ang nakakainis.
Shoot ang ina mes.
Pero ikaw nafi-feel mo ba may kahihinatnan na this time?
Sa, ako, na-feel ko yung galit. Tsaka collectively tayo mga Pilipino.
Oo.
Di ba? Sabi ko, sana this time, meron naman. Umaasa ako na meron naman.
Kaya nani
Inaasahan ko yung mga kabataan.
Di rin.
Di ba?
Naniniwala ka ba na ang puno't dulo din nito ay ang kabobohan ng pagboto?
No comment! No comment! Ang akin lang, nasaan ang unity? <laughs> Ang kailangan natin, ang unity natin kailangan, tayo mga normal na mamamayang Pilipino, tayo mga nagbabayad ng tax, mga bagets, mga mga tayo nagtatrabaho ng, uh, 'di ba? Hindi yung pag pag babakasyon ako, pinagkatrabahuan ko yon and everything. Ah, so unity natin tayo. Ito na talaga yung <laughs> talagang totoong ibig sabihin ng unity. Huwag tayo makalimot na nag doon lang sa EDSA or sa Luneta, huwag yun. Dapat yung palang ang mitsa. Wala sila, wag,
So, ilang taon ka na nagtatrabaho, Kim?
25 years, mga ano ko lang, concert ko lang.
20 ay oo nga 25 years, 25 years pa lang?
25K. 25K. Pero 33 years na akong hindi showbiz.
Oo. So, oh, sige i-count na natin yung 30 oh, sige 25 years na lang. Sa 25 years na yun talagang nagbabanat ka ng buto et cetera, talagang ano, puyat, everything.
Oo. Ang laki, million, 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 million yung nabayad ng tax.
Oh, exactly.
Diba?
So, anong pakiramdam mo tapos malalaman mo Mga naka naka ano ka ba sa 25 years na yon, would you say somehow naka-experience ka na rin ng lavish life?
Nang?
Lavish life. Na bonggang buhay na na life
Bonggang lifestyle.
Of course, kasi pinagtrabaho ko yun.
na
Di ba, hilig ako solo travel? Di ba? Tapos sabihan ka pa ng ibang basher na, buti pa ikaw, marangya. Tarantado ka ba? Pinagtrabahuan ko to. Nakikita niyo naman ako sa TV. Nakikita niyo sa entablado.
Correct.
Malinis. Tapos nagbabayad ako ng tax. So kung ano man ang gawin ko, pera ko yun, te. Ang usapan ngayon, pera natin yun eh.
Yeah, kaban ng bayan, eh.
Yun naman ang issue. Yun ang issue, huwag tayong manahimik. Walang kukurap pagdating sa kurap. Ha? Galaw-galaw sa mga magnanakaw. Ganun.
Galit, timing talaga.
Umattend ka ba na umattend ka ba ng rally?
Ay, nagigigil pa rin ako eh. Kasi pagpunta rito, nanonood ako ng ano eh.
Parang sa'min ka galit, eh.
Hindi!
Umattend ka ba ng rally, 'day?
Hindi nga eh. May may labada ako.
Bakit? Ah, okey.
Oo. Pero kung wala, join talaga.
Oo naman.
Oh, so ano na lang ang last word mo pa pwede mo sabihin sa mga, ah, na alam nating nagnakaw at patuloy na nag
Ayan.
Sasabihin ko na yung sinabi ng kaibigan ko, tangina niyo. Nakakatawa yun na, may, may, meron pa nag-react kay na nagmura si Vice. Ano man, tapos ang sabi niya, ano ba dapat, thank you? Ako, shoot tang ina mes kayo, mga buwaka ng ina niyo. Nakakagigil kayo. Lalo na yung mga tumatakas man ba, tang ina, nag, nagmamaganda.
Correct. Kapal ng mga mukha, 'di ba?
Woo! Gigil.
Puro bleak naman 'tong video namin.
Teka muna.